Sigurado ako na nandyan yon dahil yun yung sinabi ni Victor. Nandyan yung thirty thousand dollars na pampasahod natin sa mga tour guide. Kaya buksan nyo nga mabuti. Tingnan nyo naman. Please.
Wala, wala, walang pera. Kung walang pera dito, eh paano mo masisweldohan yung mga tour guide natin?
Dun sa box. Sa box. Tingnan mo sa box. Kali, tingnan nyo. Bakla, tingnan nyo mabuti kasi.
Wala, papel. Oh, oh. Ayan, oh, oh. Oh.
Aray.
Sorry, sorry, Bobby.
Oh, wala. Oh.
Wala!
Bakla, si Victor lang makakasagot niyan. Pero kanina ko pa tinatawagan na ring lang ng ring eh. Ang gagawin ko, hindi naman sumasagot.
Naku, Beshi, ah. Ako, umiinit tayo yung ulo ko. Feeling ko hindi talaga legit yung Victor na yan.
Bakla, huwag ka naman magsalita ng ganyan. O, sandali lang, tatawagan ko lang si Victor ha. Pati yung nag-aareglo na officer dito na nag... kumausap sa akin kanina. Tatawagan kita mamaya ha. Sandali lang, tatawagan ko lang sila.
Ah.
Ah, Diyos ko, huwag naman sana, Lord. Huwag naman sana. Huwag naman po sana, Panginoon.
Hmm, tebo mo, mainit. Ay, ay, thank you. Ang sarap, mainit, oh.
May gabi pa dyan.
Oh, mga kadiboy.
Ameng.
Gandang hapon po. Magandang hapon. Sige, kain lang kayo, kain lang.
Sarap nga, bagong luto.
<laughs> Ang sisigla, ang gaganda ng ngiti ah. Palibasa, alam may sweldo ngayon eh.
Pero, Ameng, bakit wala pa ho si Ikit? Dati-rati, maaga niya kami pinapasahod.
Oo nga po, mga alas tres pa lang nagpapasweldo na siya. Eh, alas kwatro na. Wala pa rin siya.
Saka sa buong maghapon po, hindi namin nakita si Ikit. Kahapon naman, hindi rin ho siya pumasok.
Talaga tong si Ikit, oh. Nung una pa kasi yung pagbuboyfriend ng apam eh.
Ano po yun, Ameng?
Hindi, um, si Gemma Lou. Baka si Gemma Lou ang alam, may alam dahil baka sa kanya naibilin yung pagpapasweldo.
Pero Ameng, hindi rin ho namin nakita si Gemma Lou sa maghapon. Kaso si Kaloy naman, nagpaalam na may pupuntahan daw po.
Ito si Ikit, oh. Alam na alam naman niyang sweldo ngayon at lagi naman niyang ginagawa. Sandali, tatawagan ko, ha?
Sige po, Ameng.
Sige po, sige po, Ameng.
No. Kain kayo. Sarap.
Grabe ka, inubos mo talaga lahat. Sana nag-iwan ka dun sa mga nakapila.
No, of course. I love everything J L M, L G S.
Hi, tita.
Hi. Saan mo na naman kinuha mga pinang-shopping mo?
Yeah.
Siguro kinaskas mo na naman ang isa sa mga credit cards ko, no?
Of course not. Ano ka ba, Mom? Complete success ang panghuhutot namin ni Brandy dun sa hopeless, romantic, and gullible na Ikit na yun.
Ha? Ibig sabihin mo, lahat yan katas ng love scam mo kay Ikit?
Yes.
Uh-huh.
Saan naman kumuha ng gano'ng kadaming pera yung babaeng yun?
Ano pa ba? Eh di ginalaw niya yung pera ng company nila. Goodbye na lang doon sa mga sweldo ng mga tour guide nila dahil inubos ni Ikit dun sa imaginary boyfriend niya.
Oh my God. Magwawala si Gani pag nalaman niya ang ginawa ng santi-santita niyang anak.
Exactly. Mm, it's like hitting two birds with one stone. I got everything that I need for the party and masisira si Ikit kay Tito Gani, which means wala nang kokontra sa plano mo.
Mag-ina talaga kayo.
<laughs>
Tara, you wanna try out?
Yes! Ay, Mommy, you
Huwag naman ho sana, please. Ano, sir? Nakausap niyo na po ba yung shota ko?
Miss, pasensya na po. Pero wala pong pasaherong Victor Johnson na nakahold sa loob.
Sir, huwag niyo naman na ho akong biruin. Sir, buong maghapon na ho akong nag-aantay dito. Wala pa ho akong kain. Pagod na pagod na ho ako. Huwag niyo naman na akong i-prank.
Miss, hindi kita pinaprank. Sinasabi ko po yung totoo. Kaya medyo natagalan ako kasi ang dami kong tinanong sa mga kasama ko. At wala talagang nakahold na pasaherong ganyan ng pangalan, Victor Johnson. Pinacheck ko na rin yung mga listahan ng mga eroplano galing ibang bansa. Pero wala raw pasaherong Victor Johnson.
Oh. Sir naman, yun po yung sinabi ng officer na nakausap ko kanina. Yung kasamahan niyo po, yun po yung sinabi sa akin na nakahold daw po si Victor Johnson dyan.
Kasama ko?
Oo.
Sino? Nakuha niyo po ba ang pangalan?
Opo. Paano ko naman masisiguradong makikita ko agad yung shota ko pagkabigay ko ng pera?
Ito, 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 nakita mo to? Ito yung name tag ko. Tandaan mo siya. Tsaka di ba mayroong, may contact number na ako sa'yo? Kung sakali mang hindi mo makita yung boyfriend mo sa arrival, di pagtanong mo ko sa mga airport officers dyan, kilala nila akong lahat dito.
Gonzales? Eh, ano po yung P N?
Ah... Uh, Patrick Novicio. Patrick Novicio Gonzales ang kompleto kong pangalan.
Patrick Novicio Gonzales. Yun yung pangalan niya, sir. Parang ganyan yun yun, pero, pero parang magkaiba lang ng konti. Ganon.
Ha? Ibang uniform?
Oh, iba lang. Hindi ko alam, pero parang namamalikmata lang ako, sir. Hindi ko alam, sir, eh. Hindi ko, hindi ko na mawala.
Gonzales kaming kasama.
Ah.
Pero hindi Patrick ang pangalan.
Sir, parang ganito ah, parang halos kaedad ko lang siya, matangkad, may itsura, moreno, yung balat niya. Basta, sir, baka nga mas, mas bata pa sa akin yun eh, ganun.
Naku, eh, yung Gonzales namin nakasama, lagpas singkwenta na siguro. Si Kuya Relante Ferrer Gonzales, malayong malayo sa description na binanggit ninyo.
Totoong tao yun kausap ko kanina, sir. Hindi yun multo. Sigurado po ako.
Pero wala po talaga kami kasamang Patrick Novicio Gonzales ang pangalan.
Sir, kanina ko pa ho yung tinatawagan pero hindi ho sumasagot. Sandali lang, sir, ha? Tatawagan ko po ulit. Sandali lang, sir. Sigurado po ako. Sandali lang, sir.
I'm sorry, the subscriber cannot be reached.
Sagutin mo naman.
Please try again later.
Isa pa, sir. Sandali lang, sir, ha?
I'm sorry, the subscriber cannot be reached. Please try again later.
Ay, ayaw niya sagutin. Pagkatapos ko ibinigay sa kanya yung pera, tapos ngayon hindi na sinasagot.
Pera? Meron kayong binigay pera sa kinausap niyo kanina?
Oo.
Miss, sabihin niyo ako kung tama ako ah.
Sige.
Sinabi ng jowa niyo na hinaharang siya sa loob.
Opo.
Tapos, kailangan ng pera para makalabas siya.
Opo.
Kaya meron kang nakausap kanina na airport officer sa parking para ibigay sa kanya yung pera.
Yun, sakto-sakto, sir. Ayun, naaalala niyo na.
Pero ngayon, hindi mo na sila matawagan pareho. Tama?
Opo.
Miss, na love scam ka po.